Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. Ka Bong Concha naglabas ng sama ng loob sa isang vlogger na panay banat sa kanya sa social media mga kabayan dahil sa issue na isang O F W na Pinay na kamakailan lang ay nilive niya na nabanggit niya na napauwi sa Pilipinas dahil maitsura ito at maganda. Kaya dahil nga maitsura si kabayan at panay sunod sa kanya si Baba at employer niyang lalaki, ay napauwi nga siya sa Pilipinas dahil pinagselosan siya ng kanyang among babae mga kabayan. At dahil nga sa viral video na yun ay naging pulutan si Ka Bong Concha ng mga content creators sa social media mga kabayan. At isa din ako ron para sa pagpaparating ng punto at tamang sinasabi ni Ka Bong Concha. Dahil si Ka Bong Concha ay matagal na natin kilala na, na active na tumutulong sa mga O F W dito sa Saudi Arabia. At kaya itong vlogger na ito na panay banat sa kanya na wala namang naitutulong sa mga O F W, kundi pagtawanan at kutyain lang ang mga O F W na nakakaranas ng hindi maganda. Ika, at para maging balance tayo ay may point naman talaga ang mga O F W dahil may nagamit si Ka Bong Concha na maling eksplanasyon sa kanyang mga sitwasyon dahil sa kabayan nating Pinay na maganda at napauwi sa Pilipinas na hindi naman naintindihan ng ating mga ibang kapwa O F W na mga kadama. Kaya huminga naman ng pasensya at sorry si Ka Bong Concha sa live niya uli para sa mga hindi nakaintindi sa kanya.
I'm very sorry and I apologize for
At ito naman ang isang vlogger na panay batikos na hindi makamove on sa kanya at nag-live si, si Ka Bong Concha para sabihin sa kanya na tigilan na ang paninira sa kanya sa social media sa paggawa niya ng content mga kabayan. What's new? Ang live video ni Ka Bong Concha para sa isang vlogger na gumagawa ng hindi maganda sa kanya mga kabayan. Ito ang kanya mga mensahe sa vlogger na ito mga kabayan.
Nanonood po ng aking live. Talagang ako po ay nagpupuyos po sa galit dahil po sa ginawa po sa aking paninira araw-araw. Hindi makaget over, hindi ko alam kung bakit hindi makamove on. Araw-araw na lang ginagawa kong content. Araw-araw na lang ginagawa na ko ng paano. Pinagkakwartahan ako ng gusto ng taong ito eh. Kumikita na siya ng malaki, nakakapanira pa siya ng tao. Lalo't lahat po ng, ng advocate po sa Saudi Arabia, sa Kuwait, tinitira po niyan. Alam nyo ba? Marami pong kaaway na tao yan. Masalamat siya, hindi sila titempo-tempohan dahil marami po nagtatanong sa akin kung ako nasa, nasa Saudi pa yan. Tungkol sa kanya. Marami pong binabanatan yan. Sobra po yung tao. Kinalap niya nga, pinulutan po ako. Hindi ako nagsasalita. Tahimik lang ako kasi nga hindi po ako ganun tao. Hindi ako pinalaki ng nanay ko para manira ng tao. Hindi po ako aso na asong ulol na, na tatanghod at kakahol. Sobra po ang naramdaman kong paninira po sa akin.
Kaya, yung pong sinasabi ko po sa inyo, ikaw sir, kilala kita. Hindi tayo nagkasama ni minsan. Nagkakilala, nagkakilala lang tayo isang beses nung panahon ng pandemic nang bumisita kami sa restaurant mo. Hindi ako mag-isa pumunta roon, may mga kasama ako. At sa harapan namin, sinasabi mo sa akin, idol mo ako, di ba? Kaya ka natutong mag-vlog, kaya ka nahilig mag-vlog, kaya ka nang dahil sa akin kamo, di ba? Sinabi mo yan sa amin. Hindi ko alam kung bakit ngayon gigil na gigil ka sa akin. Ano yun? Gusto mo akong pagkakitaan ngayon? Libo-libo nanonood sa'yo? At titirahin mo ako? Ganyan ka ba pinanganak ng nanay mo? Ganyan ka ba pinangalaki? Ang mga apak ng tao para umangat ka? Di ba yan ang sinabi mo doon sa ano, sa tanong ng isang viewer mo kung paano makilala, paano dumami ang views? Anong sagot mo? Mang-away ka ng tao. So ayan, gawain mo, mang-away ng tao. Darating din ang darating din ang karma mo. Bata ka pa, kasing edad ka lang ata ng anak ko. Kaya ayaw kitang patulan, ayaw kong bumaba sa level mo. Kaya lang, hindi na mapigilan yung aking galit dahil nga araw-araw na lang, ganun ang ginagawa mo sa akin. Kahit yung mga ibang mga advocate, nagpo-post na lang kanilang sentimiento laban sa iyo. O, kita mo? Pati pala yung pagbibideo kay namin sa Riyadh ni Kaode, kinontent niya. Eh, talagang ganyan talaga. Ay, ewan ko ba, parang aso yan, nakatanghod sa akin palagi. Para siyang aso, nakatanghod lagi sa akin. Binabantayan niya ako bawat post ko, bawat kilos ko. Binabantayan niya. Dahil alam niya pagkakaperahan niya ako. Ganyan yan. Ganyan ba yung taong iniidolo ng mga ibang ibang O F W? Ha? Ganyan ba, ganyan ba ang mga iniidolo ninyo? Ganyan klase ng tao? Oh. Ano po ba ang naitulong niya sa buhay niya sa mga O F W? Manira, mamahiya, mag-copy-paste. Yung mga pinapost niya, copy-paste. Tama yung sinasabi ni D J Surdo sa kanya. Noong time na nag-awayan sila, isa ako sa gumawa ng paraan para pag-ayusin sila. Nakikinig pa sa akin yan, tao na yan. Noong nakaaway niya rin si Efren Molina, ako rin ang nagpilit na maayos yung problema nila. Dahil ayaw ko may nag-aaway ng mga social media influencer. Pero anong ginagawa ng tao na yan? Para lang siya kumita, mang-away?
Totoy, ay ayusin mo yung mga ginagawa mo. Kumikita ka nga pero nakakapanakit ka ng tao. Pinalala mo mo sa asawa mo at anak mo yung, mga, mga, yung pera na kinikita mo sa paninira mo sa tao. Kaya mong lamunin yon? Ha? Kaya mong lamunin, palamon, pakain sa pamilya mo yung perang kinikita mo sa pagbablog mo, sa paninira mo sa tao? Anong ginawa ko sa iyo? Hindi naman tayo magkakilala personal, hindi naman tayo nagkasama. Hindi tayo lumabas, uminom ng beer. Wala akong karanasan ganun sa iyo. Hindi kita kilala personally. Isang beses lang kitang na-meet doon sa restaurant nung kumain kami doon sa iyong restaurant. At inilibre mo pa kami. Hindi mo pa pinagbayad. Other than that, wala na. Hindi na tayo nakita, hindi tayo nagkausap, hindi nagkakwentuhan. Minsan-minsan nagkakaroon tayo ng, ng kwentuhan sa chat room. Pero pag ikaw ay merong tinotopak, inaaway mo lahat. Wala kang pinipili. Tapos ngayon, nung nag-live ako ng Thursday, gawan mo ako ng content, na ako raw ay sinabi ko na pinauwi yung si worker dahil maganda siya. Saan kayo kumuha ng ganoong mga sentence na sinabi ko? Kaya nga pong gagawin ko, ire-restore ko yung video na original. Okay? Ire-restore ko yon. Then, gagawin ko po yun ng reaction video. Bawat sinasabi ko para makita ninyo. Bakit nyo ko-questionin yung way ng pagtatanong ko? Nung tinanong ko yung ate na hindi ka ba natatakot? Hindi nyo ba alam kung anong trabaho ko before? Isa akong miyembro ng media. Pag isang miyembro ka ng media, gusto mo makuha agad ang sagot. Straightforward ang tanong ko kay ate, hindi ka ba natatakot? Kasi po nakikita ko kung ano yung itsura niya. Hindi po kayo nakakita, ako po. And then, pangalawa, alam ko po kung ano yung kalakaran ng mga, mga nangyayari sa ibang bansa, lalo-lalo na sa molestation tsaka rape cases. Alam ko po kung ano yung sinasabi ko. Sino po kayo para husgahan ninyo ako? Nakakakit na gano'n, nag, uh, nagsalita ako ng gano'n, sabihin niyo gano'n na. Kahapon, doon ba lang, doon lang ba ako ng time na yun nag-live tungkol sa ganyan? Hindi po, napakadami pong nilalive ko tungkol sa mga ganyan. At yung babae po pumayag po na magpa-live siya sa akin. Tinanong ko siya. Yan, sila D J Surdo, nakakasama ko yan. Si Efren Molina. Si Efren Molina, kasama ko pa bumabiyahe. Jeddah, Al-Khobar, Hufuf. Gaano kalayo yung fifteen hours driving. Itong isa walang ginawa kundi bumuka, bumuka ng bibig. Habang nasa kwarto niya o nasa trabaho niya, oras ng trabaho niya, naggaganon siya.
Tapos kung makatira siya sa akin, akala mo parang may ginawa ko sa kanya, parang pinatay ko siya. Parang may ginawa ko sa kanya para ganunin niya ako. Oh, i-share niyo ito. Alam ko, i-share niyo, may mga magsishare dyan sa kanya. Sanay ako kasi ginagawa niya nga content ako palagi. Pero it's high time na malaman niya ano ang kasalanan ko sa iyo. Ano ang ginawa ko sa iyo. Hindi kita kilala. Minsan lang tayo nagkilala. Isang beses mo lang ako nakita. Isang beses na kita nakita doon sa restaurant mo sa Jeddah. At mismo nang galing sa bibig mo, kaya ka nag-vlog, kaya ka nang ano, dahil idol mo ako, gusto mong gawin yung mga ginagawa ko. Yun ang mga sinasabi mo. Wala tayong dapat pag-awayan, wala naman tayong pinag-awayan eh. Basta ka na lang, hindi ka na, bigla mong inansend yung message mo sa akin tungkol doon sa O O F W na party list. Hindi ka lang nasagot. Bakit ikaw lang ba nagme-message sa akin? Grabe yung mga ano, at yung mga ibang mga kababayan natin, kung makabash sa akin, akala mo parang sila yung sinabihan ko, ay protected kayo, yung mga nagagalit. Humingi naman ako ng sorry nung the first day. Nung after nung, nung nangyari niya, nag-live ako nung umaga, nanghingi ako ng apology doon sa mga hindi nakakaunawa. Tapos puro kayo ano,
Kaya apology.
hindi nyo mainiisip, kaya hindi mo maiwasan magagalit si D J Surdo, saka si Efren. Kasi magkakasama kami ng mga yan. Alam namin kung anong ginagawa namin. Alam namin kung ano tumulong sa mga O F Ws.
Manager ng followings natin, vocal yun. Manager
So ako makapag-ano siya sa amin, sobra makapanglait.
Ang itsura niya.
Kaya mo bang, kaya, sisikmura mong magpakain sa pamilya mo ng mga kinikita mo sa pagbablog mo dahil sa paninira sa tao? Grabe ka makapag ano, sir. Sobrang panlalait mo sa akin. Wala akong ginagawang masama sa iyo. Hindi kita siniraan, hindi kita inaway, wala akong ginawa sa iyo pero hindi ko alam ikaw nang gagalaiti sa akin. Dalawang taon mo nang ginagawa sa akin yan, hindi itong issue na ito. Dalawang taon na yan, pag may nakikita ka sa akin, ibablog mo ako. Ginagawa mo akong content mo para kumita ka. Kasi alam mo pinagkakakitaan mo ako.
Masyado mayabang.
Okay? Hindi po advocate yan.
<laughs> Dami-dami galit niya. May
Hindi advocate yan. Tanong mo nga sa kanya kung naranasan niyang magdala ng ano, tumawid ng malayong lugar. Vlogger yan. Nagpipiling lang siya na ano, pero hindi. Nagka-copy-paste lang yan. Oh, magre-react siya? O mag-react siya.
Hindi na ko, hindi pa pwede yung lagi na lang niya akong kinokontent. Hindi ko siya, yung lahat ng content niya sa akin araw-araw, hindi ko pinatulan yun. Hinayaan ko siya sa ginagawa niya. Parang sobra na lang. Nakita ko yung comment, yung post ni, uh, ni ano, ni post ni Efren sa kanya, sa kanya, sa paninira niya sa mga advocate. Paninira niya sa mga advocate. Lahat. Hindi lang ako. Lahat ng kusunadahin niya, titirahin niya sa social media niya. Yun na nga po, hinusgahan ako ng maraming O F W. As if parang akala mo ngayon lang ako nagsisimula. Mga sir, mga ma'am, sampung taon ko na pong ginagawang mag-live, mag-video, ipakita ang buhay ng O F W kay pangit o maganda. Hindi pong araw na yun. Sadyang meron lang nasaktan dahil hindi nila nag-get yung istorya at nag-feeling, feeling pity sila dahil akala nila sila yung tinitira, sila yung inaano doon. Wala naman akong binanggit. At sa aking live, dalawang beses akong nagsabi ng no offense meant. Ibig sabihin, yung aking video ay wala akong ibang intensyon na malisya, kundi ipaalam sa inyo. Hindi pa ba ninyo naiintindihan yung no offense meant? Yung mga ibang mga pasaway? Yung mga hindi nakakaintindi? Mabuti pa yung mga maraming O F W nakakaintindi. Okay?
Mga kabayan, hindi na talaga natin mapagkakaila na marami talaga ang mga O F W na natulungan si Bong Concha dito sa Saudi Arabia. Kaya sa pagkakakilala natin sa kanya, ay hindi naman mahangarin ang mangopya o manglait ng mga O F W, lalo na sa mga kasambahay, mga kabayan. Kailangan po natin lawakan ang pag-iisip at pangunawa para maintindihan po natin na minsan makapagsalita rin ng isang sensitibong salita para mapaliwanag po ang tamang sitwasyon. Pero nga po, alam po natin ang hangarin ng tao para lang makatulong sa mga O F W at makapagbahagi ng awareness at concern sa iba mga kabayan, dahil sa karamihan na sa gobyerno katulad ni O W A Admir Admin Arnell Ignacio ay isa rin si Bong Concha sa mabilis rumesponde sa mga nangangailangan ng tulong ng mga O F W na humingi ng tulong sa kanya. Kaya suportahan natin mga kabayan ang tunay na nakatulong sa ating mga kapwa O F W katulad ni Bong Concha. Ano po? At maunawaan natin si Bong Concha sa kanyang live ngayon patungkol sa isang vlogger na nagninira sa kanya. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan.